Ang ganda ng fountain mga langga. Hindi na mainit. Yan o. Ang ganda. Ang ganda ng weather. Ayan. Ito muna tayo. Upo muna tayo dito. Ayan. Lamig na guys. Sobrang lamig. Ang ganda ng kulay mga langga. Tingnan nyo. Oh. May naglaro mga langga. Oh. May, may, may nagduyan-duyan mga bata. Ang ganda ng kulay ng mga bit. Ang ganda ng kulay sa promenade. Oh. Yes. Ang ganda ng kulay mga langga. Yan mga Russian. Oh.
Tingnan yung ano, kulay ng ano, binago na naman nila. Oh. Bago yung kulay mga langga sa ano, yung ilaw ng bubong sa promenade. Promenade. Mm, ganda siya. Yung kaibi, ano, yung best friend ng amo kong kalbo. Kalbo din. Ayan. Mm. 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 Yung fountain. Ang fountain. Habang ano, maaga-aga pang konti, dito muna tayo. Chiri, chiri. Mm. Kalbo. Diyan nalabas si Kalbo. Malamig na ngayon mga langga. Malamig na. Ito yung ano, likod sa likod lang yun to ng ano, likod lang ng pinagtrabahoan ko. Ayan. Hindi ako nakapunta kaninang sunset. Uh, uh, iniisip ko kasi na pabalik si amo. Pabalik si amo. Julfar. Yan ang Julfar. Oh. October na mga langga. Oh.
Yung mga da, mga ano, parang damo lang siya, mga bulaklak din siya. Hmm. Ang madilim dito guys, kaso lang yung cellphone ko ano siya, maliwanag. Maliwanag yung ano ko mga langga. Maliwanag yung ano ko, cell, yung ano ko cellphone ko, maliwanag siya. Pero madilim na dito. Kasi alas otso na eh. Ayan. Panibagong video. Yan, dito ako sa ano lang ga. Dito ako sa seaside ng Manar Mall. Ayan. May nag, anong tawag nito? Tuya-tuya to sa amin eh, Bisaya eh. Ayan. Just down. Ano po, upo muna tayo dito. Ganda tingnan yung mga ano, yung mga tamar. Kasi ano, yung tamar kasi maliwanag sa taas, tingnan nyo. Ayan, maliwanag sa taas. Na, na, na. Maliwanag. Mm-mm-mm. Mm. Mm-hmm. Mm-mm-mm-mm. Yan, upo-upo muna tayo dito. Malamig na eh. Yan. Nakakoat ako kasi malamig na, masakit sa likod. Kasi may mga bali tayo nung kabataan pa tayo, mga langga. Ayan guys, oh. Ayan din dyan guys. Brand Police. Ayan yan. Kikihan natin. Ayan. Ah, ano yan eh. Ah, may ground, parang ground floor. Tapos may first floor, second floor. Ayan. Ayan ito. Ayan. Ayan.
Ang ganda ng ilaw. Ay, mga langga, ang ganda ng ilaw ng promenade, promenade na ere. Ayan, oh. Tingnan nyo, parang damo lang siya, oh. Hindi nila na, kalimutan siguro ito mag-trim. Kasi humaba na siya eh. Ayan, oh. Ayan, maliliit na ilaw na blue. Ayan. Ayan, ayan siya mga langga. Ah. Ah. Ganda ng ilaw. Ayan, ang ganda ng ilaw. Ayan. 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 Dito ako sa labas. Malamig na siya mga langga. Ayan oh. May, may ano din doon oh. Ano ba yan? Ayan. Ayan. Fountain din yan oh. Fountain. Ayan. Ayan siya mga langga. Ayan oh. Yung dagat na yan, madilim na yan. Pero sa cellphone ko, maliwanag siya mga langga. Guys. Ang ganda. Ayan, may naglaro ng mga bata. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan oh. Andyan sa may fountain. May isang fountain. Diyan sa fountain. Diyan palagi naglalabas ang amo ko. Lumalabas siya dyan sa pinto. Kasi nalabas siya at maninigarilyo. Yes, mga langga. Ayan, malamig na siya. Uwi ako pagkatapos nito. Promenade, promenade. Nag-iba ang kulay. Puti na naman siya. Ayan, puti na naman. Mm.
Mm. Mm, doon for is. Ayan, iba na naman kulay ng ano nila. Yung bubong. Guys, tingnan yung bubong guys. Nag-iba na naman kulay. Ang ganda kanina ang kulay. Ah, pinalitan nila oh. Saan kaya tong ano nito? Ayan. Bye. Bye for now mga langga. Bye.